Magandang araw, ako na naman ang inyong guro sa Filipino, Ginang JENNYVI Diaz. Ang ating tatalakayin ay tungkol sa gramatika retorika, ang pang-ugnay. Ano nga ba ang pang-ugnay? Ito ay anumang salitang nag-uugnay sa mga salita, parirala, sugnay at pangungusap, gaya ng pangatnig, pang-angkop at pang-ukol. Ito'y nahahati sa tatlong uri. Una, pangatnig. Ikalawa, pang-angkop, at ang ikatlo, pang-ukol. Ano nga ba ang pang-ugnay na pangatnig? Ang pangatnig na magkatimbang at pangatnig na di magkatimbang ay dalawang uri ng pangatnig. Ang pangatnig na magkatimbang ay ito ang mga halimbawa: at, pati, saka, ni, datapwa, maging, ngunit, at subalit. Ang pangatnig na di magkatimbang ay kung, nang, kapag, upang, dahil, sa, sapagkat, kaya, para. Narito naman ang pang-ugnay na pang-angkop. Ito ang mga halimbawa. Una, mabait na bata. Ikalawa, mapagkatiwalang politiko. Ikatlo, magandang tanawin. Ikaapat, magaang kahon. Ikalima, kumain ng sorbetes ang bata. Ano kaya ang mga pangatnig na pang-angkop? Narito ang mga pangatnig na pang-angkop na ginagamitan ng na at ng. Ano nga ba ang ibig sabihin ng pang-angkop? Ang pang-angkop ay tungkulin nila ang maging tagapag-agpang ng dalawang salita o dalawang pangungusap na magkasunod. Sa paraang ito'y nagagawang lalong magaan at madulas ang pagbibigkas ng mga magkakasunod na salita o pangungusap. Narito ang mga halimbawa: na, nang, at ga. Ano naman ang pang-ugnay na pang-ukol? Ang pang-ukol ay bahagi ng pananalita na nag-uugnay sa pangalan, panghalip, pandiwa at pang-abay na pinag-uukulan ng kilos, gawa, ari, balak o layon. Narito ang mga halimbawa: sa, nang, para, na may, ayon sa, alinsunod sa, tungkol sa, hinggil sa. Naintindihan ninyo ang pangatnig ng gramatika retorika. Hanggang sa muli na Gramatika Retorika, maraming salamat sa pakinig at panonood. Like at subscribe. Salamat!